Naranasan mo na ba yon? Yung feeling na parang lahat sila nakatingin sa'yo?
Ah, yung parang naghihintay.
Oo, naghihintay ng direksyon, pero ikaw mismo parang hindi ka rin sigurado sa daan, sa hinaharap.
Alam ko yan, yung tahimik na pressure.
Ganyan yung pressure na dala ng mga lider eh. Lalo na kapag malaki talaga ang nakataya at alam mo yon, pabago-bago ang lahat.
Araw-araw halos.
Ngayon, ang pag-uusapan natin ng mas malaliman itong pamumuno sa gitna ng, ng mga komplikadong sitwasyon.
Na parang naging normal na nga yata ngayon, no?
Yun na nga eh, based sa mga materyales na galing sa'yo, hindi na ito yung exceptional case, ito na yung reality.
Oo.
So, ang titingnan natin ay paano mo ito mahaharap. Paano ka hindi malulunod, di ba? O mawawalan ng landas.
Importante yan. Practical strategies, kumbagang.
Oo, at itong mga ideya, mga estratehiya, hinugot natin tumula sa isang um, detalyadong pagsusuri tungkol sa leadership na binigay mo.
Ah, yung source material natin?
Yes, at nakita namin doon, binibigyang diin talaga yung kalinawan, integridad, at saka yung, yung discernment, matalinong pagpapasya.
Discernment. Malalim yun.
Pinagsama doon yung practical na kaalaman sa management, pero parang may mga prinsipyo rin na mas, mas malalim ang pinanggagalingan, baka sa faith o pilosopiya.
May ganung layer nga.
Ang goal natin dito, hindi lang i-report yung nabasa mo. Gusto nating tuklasin talaga paano mo magagabayan yung iba, yung team mo.
Lalo na kapag walang klarong sagot, di ba?
Yun, kapag walang madaling daan, okay, himayin natin to. Paano natin magagawang opportunity itong mga komplikasyon? Para ano, para mas tumatag yung pamumuno mo.
Interesting question yan. Paano nga ba?
Unang punto muna, based on sa sources mo, itong komplikasyon, hindi raw siya kalaban na dapat iwasan.
Ah, hindi siya necessarily negative.
Hindi raw. Pwedeng siyang maging parang, ano, training ground para mahasa ka sa pagbibigay ng linaw, sa integrity, sa paggamit ng discernment.
So, pagkakataon pala siya.
Oo, ang panganib daw, nasa dalawang dulo yan eh.
Ah, oo. Yung extremes.
Pwedeng sobrang higpit mo, parang sinasakal mo na sila, overcontrol.
Nakakasama yon at nakakapagod.
O kaya naman, sobrang luwag, biglang atras ka.
Tapos naiiwan yung team mo na ano, parang balisa, walang direction.
Lost. Exactly. Yun nga, parehong delikado. Madaling mahulog sa mga bitag na yan.
At alam mo, isang kawili-wiling point dyan is yung pagtingin sa leadership. Hindi lang siya about position, hindi lang yung nasa org chart ka.
Ah, hindi lang titulo.
Alim daw, nakaugat sa relasyon.
Parang inihalintulad pa nga sa isang covenant eh, isang kasunduan.
Covenant?
Mm, parang pangako.
Oo, pangako.
Oo, na base sa tiwala at respeto. Ikaw at yung mga pinamumunuan mo. Kasi bawat desisyon mo, kahit maliit sa tingin mo, may epekto sa buhay nila eh.
Kahit maliit lang?
Sa trabaho, morale, pamilya nila.
Grabe yung impact.
Lalo na pag mahirap ang sitwasyon, kailangan nila ng gabay. Parang basic human need yan eh, na makikita raw natin sa mga kwento mula pa noon.
Tama ka dyan. At yung epekto na sinasabi mo, parang totoo yung analogy ng bato sa tubig. May ripples.
Ah, lumalawak.
Oo, yung maliit na desisyon sa isang sulok, pwedeng umabot sa iba, lalo na kung complex na nga yung sistema.
Kaya mabigat talaga ang responsibilidad. Kailangan tanggapin yon.
May isang example sa history na madalas gamitin sa sources mo para dito. Si Moises.
Si Moses. Classic example.
Isipin mo ha, ang challenge sa kanya, pamunuan ang isang ang laki-laking grupo, mahigit isang milyon daw, sa desyerto. forty years.
Grabe yung complexity nun. Logistics pa lang, di ba? Tapos yung mga tao.
Oo, yung human dynamics, yung uncertainty araw-araw. Talagang, wow, napaka-complex.
At dyan nga raw nagiging interesting kasi may mga aral daw doon na parang applicable pa rin sa mga leader ngayon.
Yun ang titingnan natin.
Oo, ginamit siyang case study talaga doon. Tatlong key lessons ang pwedeng kunin. Una, yung vision. Vision.
Ah, yung malaking picture.
Oo, kailangan daw ng malinaw, nakaka-inspire na picture ng future. Para sa mga Israelita, noon, di ba, yung Promised Land.
Yung lupang pangako.
Yon, lugar ng kalayaan, identity, kasaganaan. Para sa mga leader ngayon, hindi raw sapat na may plano ka lang.
Kailangan i-communicate.
Kailangan mong i-explain paulit-ulit yung bakit. Bakit natin to ginagawa? Lalo na yung mahirap na desisyon. Kailangan may kwento, may personal conviction.
Parang maramdaman talaga ng tao. Makes sense. Pero hindi sapat ang vision lang, di ba? Papasok yung pangalawa. Gabay. Guidance.
Tama. Kailangan ng clear direction papunta doon sa vision. Kay Moises, dalawa yung anyo nito na nabanggit.
Ano yon?
Una, yung kautusan, yung law. Nagbigay ng principles, rules, framework para sa community nila.
Parang mga policies and procedures natin ngayon.
Parang ganon, yung structure. Pangalawa, yung mas dynamic na guide. Yung pillar of cloud by day, fire by night.
Ah, yung mga signages na nagpapakita ng direction based sa current situation.
Yon. So sa context natin, parang sinasabi, Kailangan natin ng core values, ng processes, parang law, pero kailangan din nating maging handa magbigay ng ano, mas agile na guidance.
Like regular check-ins, feedback.
Oo, maging flexible pero hawak pa rin yung overall direction. Kailangan pareho.
Okay. Vision, gabay. Ano yung pangatlo?
At yung pangatlo na baka pinaka-critical na natutunan ni Moises, galing pa sa biyenan niya eh, si Jethro.
Ah, yung payo ni Jethro.
Oo, yung sining ng delegasyon.
Delegation.
Nakita kasi ni Jethro, si Moises, grabe, pagod na pagod. Siya lahat sumasagot sa away, sa tanong, umaga hanggang gabi.
Bottleneck.
Sobra. Sabi ni Jethro, hindi mabuti ang ginagawa mo, hindi mo to kakayanin mag-isa.
Prangka si Jethro, anong solution niya?
Mag-appoint ka ng capable leaders. May integrity, may takot sa Diyos. Para sa smaller groups, libo, daan, lima-limampo, sampo.
Ah, parang organizational structure na.
Exactly. So kung titingnan natin sa leadership ngayon, ang aral, hindi ka dapat superhero. Hindi ka dapat indispensable.
Hindi dapat ikaw lang ang bida.
Oo, ang effective leadership nasa pag-build ng system at pag-empower sa iba. Palakasin mo yung buong team, hindi lang ikaw.
Makes perfect sense. Yung sitwasyon ni Moises bago dumating si Jethro, yun siguro yung example ng overcontrol.
Malamang.
Nakakapagod sa leader, tapos nakakasakal sa team. Ang bagal ng usad kasi isa lang hinihintay.
Totoo. Pero pinakita rin sa kwento yung panganib ng kabaliktaran, yung walang gabay.
Ah, yung leadership vacuum. Naalala ko yung nung umakyat siya sa Mount Sinai.
Yun nga, ang tagal niyang nawala. Anong nangyari sa baba?
Nagkagulo, gumawa ng golden calf.
Exactly. Nawalan ng pasensya, natakot, gumawa ng maling desisyon, nasira yung tiwala.
Grabe. So yun ang pwedeng mangyari pag biglang nawala ng direction. Takot, confusion.
Kaya nga ang hinahanap talaga, yung balance.
Sapat na structure at gabay para walang gulo.
Pero kasabay nun, sapat na tiwala at empowerment para umusbong yung iba. Hindi madali yun.
Hindi nga. Okay, ang ganda ng mga principles galing kay Moses, model na nasa sources mo. Practical. Pero ito na yung tanong palagi, paano natin isasabuhay ito? Sa araw-araw.
Ah, the application part?
Oo, kasi madalas, ang layo ng alam nating tama sa ginagawa natin eh. Lalo na pag high pressure na, complex na, talaga.
Totoo yan. Well, based sa binasa natin, may dalawang haligi daw na pwedeng pagtuunan. Communication at empowerment, na parehong kailangan ng discernment.
Okay, unahin natin yung komunikasyon na batay sa discernment.
Paano ba to? Hindi lang to basta announcement, di ba?
Hindi lang. Yung discernment dito, hindi lang smart. Ito yung parang kakayahang masense yung tamang approach, tamang salita, kahit magulo yung paligid o kulang ang info.
Intuition na may wisdom.
At ang focus ng communication na to, hindi lang magbigay info, dapat maunawaan ka muna, makabuo ng shared understanding, at mapagaan yung takot ng tao.
Alisin yung anxiety.
Kung kaya. May mga prinsipyo dito na nabanggit eh. Halimbawa, yung unawain mo muna audience mo bago ka magsalita. Yung sinasabi sa Proverbs, di ba? Makinig muna bago sumagot.
Para alam mo kung saan sila nanggagaling.
Oo. Isa pa, clarity at simplicity. Iwasan yung jargon, yung corporate speak na nakakalito lang, diretso pero madaling maintindihan, lalo na sa crisis.
Ah, yung First Corinthians na sinasabi, God is not a God of disorder but of peace. Kailangan maayos.
May koneksyon doon, kailangan ng kaayusan sa communication.
Magandang example siguro yung, yung C R M implementation scenario sa sources mo.
Ah, oo. Yung bagong system
Imbes na i-announce mo lang sa meeting, eto na, gamitin nyo na bukas.
<laughs> na madalas mangyari. <laughs>
Oo, mas effective siguro kung ano, mag-listening tour ka muna. Kausapin mo yung key people sa sales, marketing, customer service, I T.
Alamin mo yung pain points nila sa luma, yung takot nila sa bago.
Tapos, mula doon, buuin mo yung shared narrative. Yung kwento, bakit natin to kailangan, ano ang goal, paano to makakatulong sa lahat.
Para may buy-in sila.
At i-communicate mo to sa iba't ibang paraan, hindi lang isang email blast.
All hands meeting para sa vision, tapos workshops, Q and A, F A Qs.
Tapos, mag-appoint ka pa ng C R M champion sa bawat team, parang local support.
Oo, paulit-ulit at consistent dapat ang message through different channels. Yan ang communication with discernment.
Okay, malinaw yon. Ngayon, yung ikalawang haligi, pagbibigay kapangyarihan sa pamamagitan ng prinsipyadong otonomya. Empowerment through principled autonomy. Medyo complex pakinggan,
Medyo nga. Pero ang ibig sabihin lang yan, hindi lang basta delegate ng task, bigyan mo ng tunay na kalayaan yung tao na kumilos, mag-isip, magdesisyon.
pero may principled part.
Oo, dapat may kasamang malinaw na boundaries at nakaangkla dapat sa core values ng organisasyon, hindi free for all.
May structure pa rin.
Meron pa rin. May mga prinsipyo rin dito. Pwedeng i-highlight natin yung dalawa. Una, yung malinaw na hangganan at expectations. Kailangan klaro sa tao hanggang saan ang authority mo. Ano ang pwede mong desisyonan mag-isa? Ano ang non-negotiable o kailangang i-escalate?
Para walang gulo. Yung kaayusan ulit na nabanggit sa First Corinthians.
May kaugnayan doon. Pangalawa, at ito yung mahirap minsan, Pagbibigay ng pahintulot na magkamali at matuto.
Ah, yung psychological safety.
Yun, kung gusto mong empowered sila, dapat hindi sila takot magkamali. Dapat tinitignan ang pagkakamali bilang learning opportunity, hindi end of the world. Yung sabi sa Proverbs, di ba? "The righteous fall seven times but rise again."
Okay. So, balik tayo sa C R M example.
Sige.
Imbes na ikaw na project lead ang mag-decide sa lahat, oo, pwede kang bumuo ng cross-functional working groups, bigyan mo sila ng real authority, mag-research ng options, mag-propose, mag-decide sa ilang bagay na apektado sila.
Na nakakapagod din. Basta pasok sa budget, timeline at overall strategy.
Yes, bigyan mo ng training, resources, support. Yung C R M champions, i-empower mo sila.
Para maging local experts, first line of support.
Tapos, mag-check-in ka regularly, pero hindi para i-micromanage.
Ang focus ng check-in, progress, challenges, anong support ang kailangan nila sa'yo. Hindi yung bawat galaw didiktahan mo.
So, dito, hindi lang system ang ini-implement mo.
Nagiging catalyst ka pa for learning and adaptation ng buong org. Mas sustainable yon.
Ang ganda. Pero eto na. Lahat to, communication, empowerment, maganda sa theory. Pero totoo, paano naman yung leader? Nakakapagod to eh.
Ah, yun na nga. Nagbubukas siya ng tanong tungkol sa inner world ng leader. Kasi totoo, ang pamumuno sa complexity, draining yan. Physically, emotionally.
At para sa iba, spiritually din.
Oo, kaya critical din yung resilience at espiritual na katatagan na nabanggit sa sources mo. Hindi lang to yung grit na naririnig natin.
Hindi lang psychological toughness.
Para sa leader na may faith, parang mas malalim yung pinaghuhugutan. May anchored hope, Hebrews six nineteen, na hindi basta natitinag. May paniniwala sa divine empowerment, Philippians four thirteen.
Na may tulong na higit sa sariling kakayahan.
Meron ding purpose beyond self, Romans eight twenty-eight, na nagbibigay meaning kahit mahirap, at yung support ng community, Ecclesiastes four nine to twelve. Importante yon.
At binanggit din yung spiritual disciplines.
Oo. Panalangin para sa wisdom, James one point five, pag-aaral ng Scripture for guidance, Psalm one nineteen one oh five, at yung Sabbath rest. Pahinga talaga. Parang ito yung fuel ng inner life ng leader.
Kailangang alagaan ang sarili para makapangalaga ng iba. At dahil nga madalas may gray areas sa decisions,
Hindi laging black and white.
kailangan din ng matibay na ethical compass, gabay sa etika. Yung integridad, hindi lang pala honesty.
Mas malawak. Pagiging buo, wholeness, soundness.
Tugma yung sinasabi, ginagawa, pinaniniwalaan.
Kasama na dyan ang truthfulness, justice, moral courage.
Yung tapang na gawin ng tama kahit mahirap.
At accountability, pananagutan. So, paano kung may ethical dilemma ka na? Like yung example sa source ha, layoff versus quality cut. Parehong mahirap.
Kailangan ng proseso. Hindi checklist lang, kundi discernment process. Sinasuggest doon, start with prayer, seeking wisdom.
Tapos?
Gather facts. Analyze options using ethical lenses. Paano ito nagpapakita ng love for God neighbor? Ano ang just? Ano ang may integrity? Ano ang consequences? Anong sabi ng conscience mo?
Tapos, humingi ng payo.
Oo. Sa Trusted Advisors, Proverbs fifteen twenty-two, and then decide with courage. Manindigan ka at panagutan mo. Hindi siya dapat legalistic exercise lang. Dapat genuine search for the right thing.
Malalim na proseso yan. At may isa pang point na lumabas sa huli, yung tungkol sa legacy. Hindi nang yung ngayon,
Oo, pamumuno na nakatingin sa hinaharap. Ang tunay na sukat daw ng leader, hindi lang yung na-achieve niya habang andyan siya.
kundi yung capacity na na-build niya sa iba, yung mga leaders na nahubog niya.
Yon, para maipagpatuloy yung gawain kahit wala na siya. Iwasan daw yung indispensability syndrome.
Yung feeling na di ka pwedeng umalis kasi ikaw lang ang may alam.
Delikado yon. Dito papasok yung succession planning.
Paghanda sa susunod na leaders.
Intentionally, maagang pag-identify, pagme-mentor, pagbigay ng opportunity. Tulad ni Moses kay Joshua o Elijah kay Elisha.
Hindi lang pag malapit ng mag-retire.
Dapat ongoing process. Stewardship ito sa mga tao mo. At faith din na may itataas ang Diyos para magpatuloy ng misyon.
Okay, ang dami nating napag-usapan. So ano ngayon ang, ang takeaway natin dito para sa iyo na nakikinig?
Ano na buod?
Nakita natin, itong komplikasyon, normal na to sa leadership landscape. Hindi na exception.
Parte na ng trabaho.
Ang leadership tungkol sa relasyon at tiwala, hindi lang titulo. Kay Moses, nakuha natin yung vision, gabay, at delegation.
Yung tatlong haligi.
Tapos, nakita natin gaano ka-critical yung discernment sa communication at sa empowerment.
Yung matalinong pagpapasya na may integridad.
At higit sa lahat, kailangan ng panloob na lakas, matibay na etika at pagtingin sa legacy, hindi lang sa sarili.
Kailangan both internal and external aspects ng leadership.
Kaya para sa'yo na namumuno ngayon o baka naghahanda pa lang, sana itong mga prinsipyong hinimay natin mula sa sources mo makatulong sa'yo.
Makatulong na magdala ng linaw sa gitna ng uncertainty.
Makabuo ng mas matibay na tiwala sa team mo at in the end, makapamuno ka ng mas malaking karunungan, tapang at integridad.
At bilang pangwakas na pagninilay, Isang tanong na iiwan namin sa'yo.
Ano yon?
Ano kaya ang pwedeng magbago para sa'yo at sa team mo kung yung susunod mong malaki at komplikadong desisyon, hindi siya magdudulot ng dagdag na kalituhan o takot?
Kundi,
Kundi sa halip, maghahatid siya ng kalinawan, ng pag-asa. Ano ang itsura nun? At sa kabilang banda, ano naman ang cost? Ang kapalit kung mananatili itong lumilikha ng uncertainty.
Malaking bagay yon na pag-isipan.
Oo, isang bagay na maaari mong pagnilayan pa pagkatapos ng ating usapan ngayon.